Isiniwalat ng asawa ni John Estrada na si Priscilla Meirelles na may babae ngayong kinakalantari si John Estrada at may matinding marital problem silang pinagdaraanan ngayon. Ang babaeng itinuturo ni Priscilla naman na kabit ng kanyang asawang si John Estrada ay si Chio de la Vega, isang social media influencer from Cebu. At makikita nga na talaga namang papaano daw na hindi maaakit itong si John Estrada, eh sobrang sexy at ganda daw nitong si Chio de la Vega. Bukod sa artistahin ang beauty, eh pang Viva Max pa daw ang kanyang alindog. Ayon pa sa mga netizens, ganito kaganda at kamistisa daw talaga ang gusto ni John Estrada. Tulad kasi ni Chio de la Vega ay sobrang ganda din talaga ni Priscilla nung bata-bata pa siya. Ayon kay Priscilla Meirelles sa interview sa kanya ng sikat na showbiz news outlet na pep dot p h, punong-puno na raw siya. Ayon sa kanyang statement, I have been through a rough time in my marriage for a while already for many reasons. And just like with anyone else, it has been tough. I constantly pray for strength and wisdom and hope for better days ahead, but the truth is, napuno na ako. As a Christian, mother, and wife, I extremely value the importance of family and what it represents. As a woman, I believe we women should always have each other's back. I honestly don't understand why some others only want to destroy and steal. Samantala, si John Estrada ay hindi pa nagbibigay ng pahayag sa cheating allegations ngayon sa kanya ng kanyang asawang si Priscilla Meirelles. Pero ang tinuturong kabit na si Chio de la Vega ay nagpost ng mga quotes sa kanyang I G stories na umano'y sagot niya patungkol sa issue. Ayon sa kanya, be a good person in real life. None of this social media sh- matters. No matter how educated, talented, rich, or cool you believe you are, how you treat people ultimately tells all. Integrity is everything. Bagamat nga maraming nambabash ngayon sa naturang Cebuana social media influencer at kay John Estrada, ayon naman sa ilang netizens, kailangan munang marinig ang side of the story ng dalawa. Bago daw magpataw ang sambayanan ng kani-kanilang mga opinyon, ay hayaan munang magsalita si John Estrada, hindi yung guilty na agad siya. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz updates, mag-subscribe lamang po sa ating channel.